Uh, pinagbawal ng mga tao rito kasi baka yung tao lumampas ng sidewalk, makahabala sa trapiko. Kaya doon, doon sa papasok ang tao. Ayun yung People Monument, uh, People Power Monument, ayan o. Uh, maraming pulis nakabantay kasi uh, kailangan hindi rito ang tao kasi lalampas ng bangketa, makakabala sa mga trapiko. So tama doon, doon mag-iipon ng mga tao. Yung susuporta sa ating Pangulong Marcos, tagilid na. Kasi mamayang hapon may rally din din yung anti-Marcos. Gusto nilang pabagsakin natin Pangulo, kaya magkita-kita na tayong lahat dito. Ah, ito po si Danilo Dizon ng Danilo Dizon T V. Ito po, nandito po ako sa People Power Monument. Wala pong tao dito sa harap mismo ng uh, uh, parang monumento kasi kung dito mag-iipon ng mga tao, makaka, baka makalumampas dyan sa uh, bangketa, makarating ng uh, daanan ng mga sakyan, makabara, magkaroon ng trapiko. So, uh, ang tao nandito, ayan, dito mag-iipon ng mga tao. Dito po ang rally ng sumusuporta sa ating Pangulong Marcos. Ngayong uh, araw ay uh, January thirty-one, twenty twenty-five. Ma ang rally dito ay magsisimula ng uh, alas, da, alas nuwebe hanggang alas dose na lang ng tanghali. Ngayon po ay January thirty-one, two thousand twenty-five. Uh, magkakaroon po dito ng malaking uh, rally na susuporta sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Kasi po uh, balak nilang i-impeach ang ating Pangulo o panawagan mag-resign. Uh, nandito po yung mga media at maraming pulis po dito na nakaantabay. Uh, pinagbabawal po yung mga tao mag-ipon dito sa kanto ng People, uh, People Power Monument dahil makakaabala po sa trapiko. So, papasok po yung mga tao, doon po ang uh, ito na yung stage sa dulo na yon. Papasok dito. Ayan po yung mga tao, yan. Ito po, papunta na doon.
Andito po yung mga tao na dadalo sa malaking rally ngayon na susuporta sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Ah, nabalak ng ibang kampo na mag-resign daw sila, ah, si ating, ang ating Pangulo o impeach. Ano kayang kasalanan niya? Ba't naman i-impeach? Meron pong rally yung mga, mga Duterte dyan sa Duterte supporters dyan sa Robinson mamayang hapon. Panawagan nila mag-resign ating Pangulo.
Ay, hintayin niyo sila, te. Ito.
Andito po yung mga tent ni dating uh, Senador Trillanes, Magdalo Party List. Lalo po di sa malaking rally ngayong araw na to, January thirty-one, two thousand twenty-five. Ito po yata yung stage na gagamitin, yung uh, isang malaking trailer uh, truck. Uh,
Dito tayo!
bigay mo.
Uy, bilisan
Bilisan mo mata mo. Eh, ako lang naman titignan mo. Eh. Saan ka man nakatingin? Maiiwanan ka pa. Ako lang titignan mo. Ito po yung mga taong uh, dadalo dito sa uh, rally ngayon January thirty-one, two thousand twenty-five. Uh, mag-iipon-ipon po dito dahil uh, kailangan po suporta uh, natin sa ating Pangulong Bongbong Marcos kasi mayroong uh, isang uh, grupo mayang hapon na ipapanawagan na mag-resign ating Pangulo kung bakit. Ah, ito, napakarami pong pulis dito pa para sa protection ng mga tao rito. Ito po, ayan, daming tao. Oh. Ah, ang daming pulis pala. Ayan, oh. Siguro ang mga pulis dito ma nasa makala isang daan sa magbabantay dito sa magrarally ngayong araw na to. Pinalilipat po ng isang opisyal ng uh, uh, pulis itong truck na ito. Kasi po maliit lang space yung mga taong mag-iipon-ipon dito mamaya. So ipina, pinauusog hanggang doon sa fire truck na yon para hindi po, kasi mamaya inaasahan ng mga pulis na dadami ang tao dito. Kukulangin po yung, ta yung mga tatayuan ng tao. So pinaatras po itong truck na ito papunta doon sa fire truck. Kaya ililipat po itong truck ngayon. Ito po, nailipat na po yung stage kasi yung kinalalagyan kanina ng stage, ang pwede lang uh, tumayo doon sa tapat ng stage mga four hundred to five hundred katao lang. Eh ngayon, inilipat na. Ah, dito na po dinala. Ayan. Ay, ito, andito na. Siguro kasi na rito dalawang libo. Kulang pa nga, dapat inatras pa rin yun ng konti pa eh. Oh, ayan po. Ayan. Ito, vlogger yata ito. F U B U.
Ito po, dito na nilipat yung stage. Medyo kaya na ito, dalawang libo tumayo yung mga tao dito. Yung lalahok sa rally ngayon, mga pro-administration. Ngayon po ay January thirty-one, two thousand twenty-five. Danilo Dizon reporting. Ito yata yung mga pare na magkakaroon ng uh, opening prayer. Ito. Ayan, <laughs> nagsiselfie. Oh. Ito yung gagawing uh, stage dito sa Impeach Sara. Dito sa uh, gilid ng Camp Aguinaldo.